Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Good news tayo, ang new song ni Pablo na Akala ay naging trending. Trending sa walong country, walong bansa. Trending ang new song ni Pablo na Akala kahit ito ay visualizer pa lang. Sa loob ng twenty hours sa YouTube, naging trending na sa eight countries. Kaya naman congratulations Pablo at sa iyong kasamang si Josh. O ito ba ay kapatid mo? Kaya naman congratulations kung sino ba to at uh, keep up the good work sa inyong new song na Akala.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.